October twelve, two thousand twenty, naitapok po ang istorya ni Marilou Calapini dito po sa ating programa sa pamamagitan ng Excess Baggage, the O F W Stories. Si Marilou ay isang O F W sa Singapore na nanawagan po ng tulong matapos siyang aksidente at maparalisa. Ilang linggo matapos maidulog ang kanyang sitwasyon sa ating programa, kamusta na kaya ang kanyang lagay? Panoorin po natin ito.
Ibinalita ng inyong Excess Baggage, The O F W Stories noong October twelve, twenty twenty ang masaklap na sinapit ni Marilou Garcia Calapini, isang O F W na naparalisa matapos maaksidente habang namamasyal kasamang mga kaibigan sa Pulau Ubin sa Singapore. Nanawagan sa ating programa para sa kanyang kapatid, si Caroline Ventura Calapini. Hiling nila na matulungan sila sa lumalaking gastusin sa ospital. Nais na rin nila sanang mapauwi si Marilou para dito na sa Pilipinas magpapagaling. Pinasalamatan rin ni Caroline si Ginang Jeanette, ang amo ni Marilou, dahil sa patuloy nitong pagagapay sa kapatid, lalo na sa hospital bill at iba pang medical expenses ni Marilou. Sa ating October twelve episode din, nangako si O W A Administrator Hans Leo Cacdac na makikipag-ugnayan siya sa Embahada ng Pilipinas sa Singapore at Philippine Overseas Labor Office doon para matulungan si Marilou sa kanyang mga pangangailangan hanggang sa makauwi siya sa Pilipinas.
At sa pagkakataong po ito ay makakapanayam nating muli ang kapatid po ni Marilou na si Caroline Calapini. Magandang umaga sa iyo, Caroline. Caroline?
Magandang umaga rin po, ma'am.
Alright, Caroline, kamusta na ang sitwasyon ngayon ng iyong kapatid na si Marilou? Anong update? Caroline?
At sa awa po ng Panginoon, ma'am, yung huling update po ng kan ang huling update po ng kanyang amo, ma'am, nasa mabuti na siyang kalagayan. At sa darating na Lunes na daw po, ma'am, pwede na siyang makakauwi, pero marami pa siyang kailangan, ma'am.
Okay, hanggang ngayon ba, Caroline, ay nasa ospital pa rin ba si Marilou? At alam mo ba kung nasa magkano nang inabot ng kanyang hospital bills, Caroline?
Opo, ma'am.
May patuloy naman bang dumarating yung uh, suporta at tulong para sa kanya, para sa iyong kapatid?
Ma ma'am, di ko po kayo narinig, ma'am. Pakiulit po, ma'am.
Patuloy na mga dumarating yung tulong at suporta para sa iyong kapatid. Caroline?
Opo, opo, ma'am.
Okay, I believe si Maril, si Marilou ay tumutulong din sa iyong pamilya. Pero dahil nga sa kanyang kalagayan ngayon, eh hindi ito nakakapagpadala ng suporta sa inyo. Eh, kamusta naman ang inyong sitwasyon na ngayon, Caroline?
Ah, ma'am, sa amin po, ma'am, medyo mahirap pa rin, ma'am. Lalong-lalo na yung mga pamilya niya, yung mga anak niya, ma'am.
Opo. Sige po, uh, Caroline, uh, ngayon ay uh, muli din nating makakausap ang napakabait pong uh, abogado at administrator ng O W A, Attorney Hans Leo Cacdac. Uh, Attorney Cacdac, magandang umaga.
Mag- magandang umaga sa inyo, Sir Aljo, Miss Dayan, at kay Miss Caroline, sa iyong tagapakinig, tagapanood.
Opo.
Magandang umaga po.
Attorney Hans, maraming salamat po sa pagpapaunlak ng aming tawag at hindi po kayong nagsasawang uh, sagutin. At uh, siyempre, tugunan ang uh, mga problema uh, dito po sa ating uh, segment na ito, itong excess baggage uh, dito po sa The Rise and Shine Pilipinas. Opo, thank you so much. Admin Hans, nitong October twelve ay uh, inilapit na po namin siya sa O W A, ang kalagayan po ni Marilou. Uh, Admin Hans, uh, just a uh, gentle uh, follow-up. Uh, kamusta po ang naging tulong ninyo para po kay Marilou? Uh, nagkausap pa po kayo ng Embahada ng Pilipinas sa Singapore tungkol sa uh, ito pong kaso ni Marilou, uh, Attorney?
Yes po, yes po. Nakipag-coordinate tayo sa ating Philippine Overseas Labor Office. May, may welfare officer din po tayo sa Singapore and syempre sa Embahada. At uh, hindi lang ho yun, uh, tayo ay, uh, yung ating welfare officer ay na-monitor yung situation niya, dinalaw siya sa ospital at na-monitor yung uh, kanyang dalawang uh, surgery na naganap uh, sa kanyang ulo, and then uh, yung therapy process Uh, that that uh, she went through dun sa ospital. At uh, yun nga, uh, siya ay nakahanda ng makauwi. Uh, meron na siyang fit to travel clearance. Uh, she will be home by next week. And upon return, of course, nandun yung team din natin na alalayan siya sa kanyang pagbabalik hanggang sa paghatid sa kanyang region.
at uh, home region at of course pagdating doon ay bibigyan pa natin siya ng tulong. Uh, sabi nga ni Caroline, yung tulong na kinakailangan ni Marilou sa kanyang pagbabalik.
Naku, maigi naman po, Attorney um, Cacdac, na maganda po ang mga um, hakbang na inyo pong ginawa. Ito po ay good developments at inaasahan po namin na makakauwi na po dito sa Pilipinas si Marilou. Caroline, maaari mong uling makausap si Admin Hans at kung may mga ipapanawagan ka pang tulong para sa iyong kapatid na si Marilou. Go ahead, Caroline. Caroline, can you hear us?
Ah, ma'am, sa, sa embahada po ng Singapore at sa at sa at sa O W A po ng Singapore, O W A ng Pilipinas, nag, nagpapasalamat po kami, sir, ma'am, sa lahat ng tulong niyo, lalo na din po sa kanyang amo.
Go ahead.
At sa, at saka, ma'am, gusto ko po sanang iparating po sa inyo na sana po na kahit makauwi na po dito sa Pilipinas ang aking kapatid, uh, kayo pa rin po ang tumulong po sa kanya sa mga pinansyal niya, lalo-lalo na sa pagpagamot niya. Kasi po, three to six months po siyang magpapagamot ng E N T, tapos turo neuro, neurosurgeon. Eh, wala po kaming maasahan po, ma'am sir, kung hindi lang kayo na tumulong sa kanyang pamilya, lalong-lalo ng kanyang mga anak. Kasi po wala pong trabaho ang kanyang asawa, tapos nag-aaral po pa yung mga anak niya. Kaya nagmamakaawa po kami, ma'am sir, na tuloy, tuloy po kayong na, nandito para sa amin po ng aming kapatid. Maraming maraming salamat po, ma'am sir.
Okay, Admin Hans, ano po ang inyong mensahe sa pamilya ni Marilou at Caroline na umaasa po, patuloy na umaasa na matutulungan po ninyo sila, sir?
Yes po, tutulong pa ho tayo pagdating uh, sa, sa medical uh, attention that she needs. And then of course dun sa kanyang pag-move on ano, with her family. And magkakaroon po rin tayo ng assistance pagdating sa kanya sa airport at paghatid hanggang sa kanyang home region. She will be home safe and sound very soon po. Tutulong po tayo.
Thank you. Thank you po sa inyo pong assistance at mabilis na aksyon. Attorney Hans Leo Cacdac, ang administrator po ng O W A, at kay Marilou Calapini at sa iyo rin, Caroline. Maraming salamat sa inyo.
Thank you po, Attorney Cacdac.